Nais ko lamang pong shout out si Boss Enrique Pamisa ng Calauag, Quezon at ang kanyang channel na Boss Pam. Mga mahal kong kamundo, suportahan po natin ang kanyang channel na yon. Ilalagay ko na lamang po sa description box ng video ito ang link ng kanyang YouTube channel. Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Sa mga sinabing yun sa kanila nitong si Lolo Felipe, ay mas lalo pa nga silang kinutubang totoo nga ang mutya, agimat o bertud, lalo na't parang nahuhulaan na ng matanda ang kanilang sadya sa bundok, kung kaya't ay mariin nilang tinitigan ang kabuuan ng nasabing matandang kalabaw. Mahina na ito kung ito'y titingnan, kung kaya't napaisip itong si Itay at sinabi niyang, "Sige po, Tatang Felipe, ako na pong bahala dyan sa inyo pong alagang kalabaw. At pangako po, Lolo Felipe, aalagaan ko po yan ng katulad ng inyo pong ginagawa sa kanya." Ang sinabing yun ni Itay kay Lolo Felipe ay mabilis namang sinang-ayunan ng kanyang tatlong mga kapatid. At ang tungkol po sa ipinangako namin sa inyo, Lolo Felipe, ay amin pong tutuparin yon. Kami na pong bahala sa lahat at wag na po kayong mag-alala. Muling nagpasalamat ng paulit-ulit at taos sa kanyang puso itong si Lolo Felipe, kina Itay at ang nasabing matandang kalabaw at isang engkantado ayon kay Lolo Felipe ay kay Itay Arnold napunta ang pangangalaga doon. Nailabas ng ligtas sa nasabing pampribadong hospital ang apo ni Lolo Felipe at binigyan pa sila ni Itay ng isang sakong bigas. At gamit ang sariling pag-aari at alagang kalabaw ng aming kabaryong si Mang Enteng, ay yun ang ginamit niya upang hilahin at ilagay sa paragos ng kanyang kalabaw ang isang sakong bigas at kanya itong dinala sa kubo nila Lolo Felipe. Ang kalabaw na yon na nasa aming pangangalaga ay pinangalanan at tinawag ni Itay sa pangalang si Pangkoy.
Hindi ko alam kung bakit yun ang naisip ni Itay na itawag sa kanya. Nung unay, napapangiti, hindi lamang si Tiyo, kundi maging ako may sa tuwing naririnig naming tinatawag ni Itay si Pangkoy. Pero nang lumaoy, para bang nasanay na kami na yun ang aming itawag sa kanya. At katulad nga ng sinabi o mga ipinangako ni Itay kay Lolo Felipe, iningatan namin at inalagaan si Pangkoy at itinuring namin siyang kaibigan, bagamat alam namin ito'y matanda na at medyo hirap ng kumilos. Pero kapansin-pansin sa kanyang mga mata at kilos na para bang gusto niyang tumulong kay Itay dahil sa tuwing si Itay ay nagbabalak na umahon sa aming bundok upang bisitahin ang mga niyugan at iba pang mga tanim doon, ay pilit itong tumatayo mula sa lupang damuhang nasa mismong likuran ng aming bahay at nakasentro sa nooy meron ng sakbit na itak na si Itay Arnold ang kanyang paningin. Ramdam at pansin yun ni Itay. Subalit, "Pangkoy, huwag ka nang magpilit na sumama sa akin sa bundok. Baka masyado ka lang mahirapan. Dumito ka na lang sa likuran ng aming tahanan. O ang ibig kong sabihin ay dito, malapit sa aming tahanan. Total marami pa namang mga damo rito. At saka doon sa aming palayan ay meron ng mga tumubong mga damo doon. Jerome, anak, ikaw na ang bahalang mag-alaga kay Pangkoy. At aahon akong saglit sa ating bundok." Ang utos sa akin ni Itay na siya namang mabilis kong sinunod. Nakita ko pang hinihimas-himas ni Itay ang ulo ng aming alagang kalabaw bago ito naglakad palayo ng aming tahanan. "Ah, nga pala anak, Jerome, mamayang mga 8:00, pakainin mo at painumin yang ating mga alagang mga nakataling panabong." Muli akong sumagot kay Itay ng magalang na pagsang-ayon. At pagkatapos kong mapakain at mapainom ang aming mga alagang mga panabong, ay ang kasunod kong ginaway, inalis ko na sa kanyang pinagtaliang tuod ang tali ni Pangkoy at akin siyang inilipat sa mas madamong pwesto. Mabilis naman itong tumayo at sumunod sa akin. Subalit nang kami, Sir Jess, ay mapadaan sa isang tubugan o lubluban ng kalabaw na nooy nakapwesto sa mismong tapat ng mataas at malaking punong basyad o pili, ay bigla na lamang itong huminto.
Dahilan upang ako'y mapahinto na rin at inisip kong baka gusto niyang magbabad doon o maglublob sa nasabing putikan. At hindi nga ako nagkamali, Sir Jess, dahil sa ito'y nakita kong marahang naglakad sa nasabing tubugan at inilublob niya ang kanyang katawan. Ngumunguya-nguya pa ito, Sir Jess, na para bang kumakain ng candy o yung karaniwang makikitang ginagawa o ugali ng isang kalabaw. Busog na busog naman ito at nakainom na rin siya ng tubig dahil sa malapit lang sa maliit na sapa ang pinagtalian sa kanya ni Itay. Kung kaya't ay naisip kong pabayaan muna siya roon at aking itinali ang dulo ng lubid sa katawan ng malaking punong basyad at sinabi kong, dumito ka na muna, Pangkoy, kaibigan. Mamaya babalikan kita rito upang muling ihanap ng madamong pwesto para muli kang makakain ng mga damo. Umunga-unga ito, Sir Jess, bilang sagot o pagsang-ayon sa mga sinabi ko sa kanya. Napangiti pa ako noon sapagkat ako'y natuwa, sapagkat parang tao talaga kung kumilos at mag-isip itong aming alagang kalabaw. Pagkatapos ay tumalikod na ako't naglakad pabalik sa aming tahanan upang aking itaob lahat ng mga painuman ng aming mga alagang mga panabong. Isa pa kasi yon sa mga tagubilin sa akin ni Itay, ang itaob ang mga painuman ng aming mga alagang mga panabong, lalo na kung mainit na ang panahon, dahil sa baka makainom ng tubig na mainit ang aming mga panabong dahil sa sobrang sikat ng araw, at yun pa ang maging dahilan upang sila'y magkaroon ng sipon o sakit. At habang ako'y naglalakad na at binabagtas ko na ang daan pauwi sa aming tahanan, ay may nakita akong tatlong mga taong papasalubong sa akin. Paisa-isa ko na silang nakikilala habang sila'y papalapit na sa akin. At ganoon din ako sa kanila, at sila ay si Mang Isong, ang sabongerong taga-kabilang baryo. Nausap-usapang may mutyang nakuha galing sa uling at ginamit niyang pampaswerte sa sabong, at yun ay mabisang mabisa sa kanyang mga panabong. At makailang beses na niya itong napatunayan. Hindi naman nakapagtataka yon dahil sa itong si Mang Isong at ang kanyang dalawang kasamang sina Mang Feliciano at si Mang Bartolome ay mga dating mag-uuling ng mga kahoy. At silang tatlo ang nooy usap-usapang nakakuha o nakakita ng nasabing mutyang galing sa uling na naging sintigas ng isang buhay na bato.
At hindi lang silang tatlo ang mga sabongirong usap-usapang may mutya sa aming bayan noon, kundi meron pang iba at marami pa. At nasisiguro kong kilalang kilala silang tatlo nila Itay.
Magandang umaga sa iyo, iho. Hindi ba't ikaw ang anak ni Arnold?
Ang pambungad na tanong at pagkakasabi sa akin nitong si Mang Isong nang silang tatlo ay nasa aking mismong harapan na. Magalang ko namang sinagot at sinang-ayunan ang kanyang mga sinabing yun at kasunod ay,
Iho, nanggaling kami sa inyong tahanan at ang pinakang sadya talaga namin dito sa inyo ay ang iyong amang si Arnold. Pero ayon sa iyong inay, kasalukuyan siyang nasa inyong bundok ngayon. Pero di bali na, pakisabi na lang sa iyong ama na gusto naming ibangga isa man sa inyong mga panabong ang aming panabong na isang kasilihing puti ang kanyang mga paa ngayong Sabadong darating at sa aming mismong sityo gaganapin ang sabong sa Sityo Kalumpang, at natitiyak kong alam ng iyong ama ang lugar na yon.
Ang mahabang sabi sa akin ni Mang Isong at sinabi niya pang,
Pakisabi sa kanya, iho, hihintayin namin siya doon at ang kanyang panabong. Nga pala, maitanong ko lang sa iyo, nakikilala mo na ba kami?
Sumagot naman ako sa kanya o sa kanilang tatlo at sinabi kong, opo, kayo po ay si Mang Isong, taga kabilang baryo. At silang dalawa po na nasa inyong tabi ay si Mang Feliciano at si Mang Bartolome.
Magaling, iho. Sige, papaano, iho? Wag na wag mong kalilimutang sabihin sa iyong ama ang aking mga sinabi sa iyo.
Pagkatapos nooy nagpatuloy na ang mga itong naglakad at naiwan akong nakatayong nag-iisip sa kung bakit si Itay o ang aming panabong ang naisip nilang gustong makabangga ng kanilang panabong. Pagkarating ni Itay sa aming tahanay, binanggit ko agad sa kanya ang tungkol sa nais na mangyari nila Mang Isong at katulad ko'y iyon din ang nasa isip ni Itay sa kung bakit isa sa aming mga panabong ang gusto nilang makabangga ng kanilang panabong na isang kasilihin. At maging ng aking tatlong mga tiyuhin, inisip nilang baka masyadong minamaliit ng mga ito ang mga panabong ni Itay dahil sa alam nilang wala silang ginagamit na mutya para sa aming mga panabong. Ganoon pa may, sinabi ni Itay sa aming,
wala na tayong magagawa pa mga utol, kundi ang patulan o tanggapin ang nais nilang mangyari.
Ang sinabing yun ni Itay ay dinugsungan kaagad ni Tio Maximo at sinabi niyang,
Sisigurado ka ba, Kuya? Kuya Arnold? Wala tayong laban o ang ating mga panabong sa katulad nila Isong na may kargadang mutya o pampaswerte sa larangan ng sabong.
Yun din ang nababanaag ko noon sa hitsura ng aking dalawa pang mga tiyuhin. Subalit,
Alam ko yun, Tol Maximo, pero mas lalong hindi magandang tingnan kung tatanggi tayo sa nais nilang mangyari. Iisipin nilang naduduwag tayo, hindi ba?
Ang sagot ni Itay na siya namang mabilis na sinundan nitong si Tio Wilfredo.
Eh kung ganoon, kuya, alin sa panabong mo ang napipisil mong ibangga sa kanyang panabong? Si Lawis Luis, ang aking binabaeng mayahin. Siya ang naisip kong ilaban sa kanyang panabong dahil ang iba sa aking mga panabong ay mga bagong lugon at saka hindi ko alam kung bakit kanina pang parang merong nag-uudyok sa akin o nag-uutos na siya ang aking ibangga sa sinasabing kasilihing puti ang mga paa nila Isong.
Masyadong nahiwagaan sina Tiyo sa mga katagang sinabing yun ni Itay. Subalit ramdam nilang seryoso si Itay at hindi ito nagbibiro sa kanyang mga binitawang mga salita.
Sige na mga utol, sa araw na yon ay ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Dadayo tayo sa Sityo Kalumpang, dala ang ating binabaeng mayahing si Lawiswis. Nga pala anak, Jerome, nasaan na si Pangkoy, ang ating alagang kalabaw?
Mabilis ko namang sinagot si Itay at sinabi ko sa kanyang nasa lubluban o tubugan ng kalabaw ang aming alagang kalabaw at nagngangalang si Pangkoy.
Siya sige mga utol, iiwan ko muna kayo't ipapastol ko lang si Pangkoy.
Ang mahinang sabi ni Itay. Pagkatapos ay naglakad na nga si Itay matapos niyang isukwit ang kanyang itak sa kanyang tagiliran. At nang siya'y nasa daan ay napapaisip si Itay sa kung papaanong maipapanalo ni Lawiswis ang kanyang laban sa panabong nila Mang Isong. At nang si Itay ay nasa mismong tubugan ay nakita niyang nakalublob doon at para bang tao kung titingnan, nakangisi at ngumunguya-nguya si Pangkoy.
Pasensya ka na, Pangkoy, kung medyo hapon na bago kita ilipat ng pwesto upang ikay makapanghingain ng mga damo. Marami kasi kaming ginawa sa aming kuprahan.
Ang sabi sa kanya ni Itay na animoy tao at isang totoong kaibigan at alaga ang kanyang kinakausap habang inaalis na nga ni Itay ang lubid ni Pangkoy, ang lubid na nakatali sa malaking katawan ng punong basyad. At nang hilahin niya si Pangkoy upang sana'y umahon sa tubugan, ay nagtaka si Itay sapagkat parang ayaw nitong sumunod sa kanyang ginagawang paghila sa kanyang tali. Sa halip ay mayat maya ang kanyang ginagawang pag-unga, kung kaya't ay,
Pangkoy, ayaw mo pa bang manghingain? At teka, kaibigan, bakit parang naninibago ako sa iyo ngayon? Dati-rati na may sa tuwing ginagawa ko ito'y hindi ko pa nga nakakalag ang tali mo. Sa malaking puno'y umaahon ka na dyan. Pero ngayon ay... Ha? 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 Bakit bigla na lamang na dumilim ang kalangitan? Isamantalang ang ganda ng panahon kanina. At parang merong paparating na malakas na ulan.
Ang nooy, sabi ni Itay sa kanyang sarili, ilang sandali pa'y tuluyan na ngang bumuhos ang malakas na ulan. At sumama ang panahon ng mismong hapong yun, subalit nananatiling nakalublob sa tubugan si Pangkoy. At ito'y nakangising nakatingin sa nooy nagtatakang si Itay Arnold. Lumangitngit na ng malakas ang pagguhit ng kidlat sa kalangitan. Dumagundong ang kulog at nagliparan lahat ng mga tuyong dahon sa paligid dahil sa malakas na pagbayo ng hangin sa paligid.
Wala namang ibinabalitang may paparating na bagyo ngayong araw na ito. Pero bakit bigla na lamang sumama ang panahon?
Ang sabi pa ni Itay sa kanyang sarili at nang muli niyang ibinaling ang kanyang paningin sa aming alagang kalabaw, ay nakita niya itong marahan ng umaahon sa tubugan at naglalakad na papalapit sa kanyang harapan, kung kaya't ay,
Pangkoy, anong ibig sabihin nito? Totoo bang ikaw ay isang engkantado?
Ang sabi ni Itay, ilang sandali pa'y tuluyan na nga bahagyang dumilim ang paligid sa nasabing tubugan, subalit nagimbal si Itay sa kanyang nasaksihan at naitapon pa niya ang lubid palayo sa kanya o ang tali ng aming kalabaw dahil nakita niya nga nagliliwanag o kumikislap ang mga mata ni Pangkoy habang ito'y ngumunguya-nguya. Hintakutang napaatras palayo sa kanya si Itay, ngunit nakapagtatakang para bang may kung anong enerhiyang nagsasabi sa isip ni Itay na huwag siyang lumayo.
o matakot sa kanyang nasasaksihan. Sa halip ay manatili siya sa lugar na yon. Tinangka pa sana ni Itay na igalaw ang kanyang katawan upang umalis sa lugar na yon. Subalit hindi niya kayang gawin yon sapagkat nagmistula na nga siyang estatwa sa kanyang kalagayan.
Anong misteryo ba ito? Itay, inay, tulungan niyo po akong makalayo sa lugar na ito,
ang sabi ng kanyang isip. Subalit nang muli niyang tiningnan ang nooy nakatayong si Pangkoy ay nakita niyang huminto na ito sa kanyang ginagawang pagnguya-nguya at inihulog nito sa lupa ang kanyang nag-iisang ngipin. At nang makita yon ni Itay ay napawika siyang,
"Hindi! Totoo ba ito? Ang mutyang ngipin ng kalabaw. Hindi maaari ito. Anong misteryo ba ito?"
Ilang sandali pa'y pagkatapos na mailuwa ni Pangkoy ang kanyang nag-iisang ngipin at bumagsak yun sa mismong lupang nasa kanyang harapay. Lumublob na lamang ito sa lupa na parang nanghihina at doon pa lamang tuluyang naigalaw ni Itay ang kanyang katawan. Marahan niyang nilapitan ang nasabing ngipin ng kalabaw at kinuha. At nang ito'y nasa kanyang kamay na'y nagtaka si Itay dahil puting-puti ang nag-iisang ngipin na yun. Hindi lamang yun, Sir Bias, ang kanina'y ginaw na kanyang nararamdaman sa kanyang buong katawan ay paunti-unti nang humuhupa dahil sa init na nanggagaling sa ngipin ng kalabaw na nooy nasa kanyang palad na.
Totoo at tugmang lahat ang mga kwento tungkol sa mutyang ngipin ng kalabaw.
At nasisiguro ko na ngayong hindi gawa-gawa lang o kwento lang yun, kundi ito'y totoo.
Pero, Pangkoy, kaibigan, papaano ito magkakabisa sa isang sabongero o taong katulad ko?
Pagkatapos na sabihin yun ni Itay sa harapan ng aming alagang matandang kalabaw, ay bigla na lamang na otomatikong pumasok sa isip ni Itay ang matandang si Lolo Felipe.
Tama, si Tatang Felipe. Siya lang ang makakasagot sa mga katanungan ko. Pangkoy, kaibigan, tayo na at ihahanap na kita ng magandang pwesto o sa madamong lugar.
Mabilis namang tumayo ang aming kalabaw at sumunod ito kay Itay. Samantalang ang ngipin ng kalabaw ay nooy nasa loob na ng malalim na bulsang pantalong pambundok na suot ni Itay.
Tamang-tama, masusubukan ko ang mutyang ito sa aming binabaing mayahing panabong na sila Wiswis. Sana'y magkaroon ito ng totoong bisa sa kanya.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shoutout po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa.
kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.